Dati po ay sa mga istasyon ng tren at point-to-point o P two P buses lamang po ginagamit yung stored value card o beep card. Aba, eh, simula po bukas, October one, ay uumpisahan na po ng Department of Transportation ang no beep card, no ride policy sa public utility buses na dumaraan po sa EDSA. Kaugnay nito ay makakapanayam po natin sa Department of Transportation Assistant Secretary Alberto Suansing via phone patch. Rise and Shine po, Asec Suansing. Diane Ferrer po with Aljo Bendijo. Good morning po, sir.
Good morning, Diane, and good, good morning din, Anjo, at uh, good morning sa mga sumusubaybay sa inyong programa.
Opo, si uh, Bert Suansing, ang Road Sector Senior Consultant ng uh, Department of Transportation. Sir Bert, ano po ang nakikita ninyong epekto ng cashless? Ito maganda ito ha, cashless transaction system sa ating pong mga pampublikong uh, bus, public utility buses uh, sa pagbibiyahe ng ating pong mga mananakay starting today.
Starting tomorrow, starting tomorrow, uh, Aljon, uh, yung lahat ng mga uh, October first, October first,
Opo. Ah, so hindi po September thirty.
October first, uh, yes.
Okay, sige, klaro natin. Opo, go ahead po.
Uh, magsimula bukas, uh, lahat ng mga bumibiyahe, mga pasahero na gumagamit ng EDSA busway, no, o yung carousel, uh, yung nagbibiyahe yan, magmula Monumento hanggang P I T E X, tapos pabalik, uh, ang kailangan ay uh, meron silang uh, tinatawag na beep card, ano, para makasakay sila sa mga bus na bumibiyahe dyan sa ruta na yan.
Hmm.
Okay, Asec Suansing, sa pag-transition po natin dito, both maging po dun sa mga buses po natin, ilan na po yung may uh, um, ready for this cashless transaction system at maging po doon sa mga consumers, tingin niyo po ba ay ready na rin sila for this transition na uh, Asec Bert Suansing?
Sa palagay ko, ready na sila. Kasi alam nyo, uh, Diana, matagal na nating inumpisahan yan eh, uh, since uh, July first, nung nag-resume tayo ng uh, public transport operation. Uh, iminu, ina, inus, tawag ito, uh, ginagamit na natin yan, ano, yung tawag itong cashless transaction. Kaya lang, ang, ang gusto natin mangyari ngayon ay full, full operation na, no, ng cashless transaction dyan sa EDSA busway. Uh, ano yan eh, uh, tawag dito, sumusunod tayo sa panuntunan ng I A T F, ano, na para nga hindi magkaroon ng hawaan, ano, kung halimbawa kayo sasakay sa bus kasi pagka ginagamit pera, hindi natin alam kung sino humawak diyan, kung yung bang humawak, dating humawak diyan may sakit o kung magkakaroon ng contamination. Kaya uh, minarapat natin gawin na cashless ang transaction uh, diyan sa EDSA busway. Sa EDSA busway pa lang, ha, uh, yung ibang ruta natin susunod na yan.
Opo. May mga Uh, pagtaas ba sa pasahe sa public utility buses, Sir Bert, ngayong kinakailangan ng gamitin ito pong stored value card o beep card sa kanila pong pagsakay?
Ah, wala naman. Yung pa rin ang babayaran nila, no? Yung pa rin ang babayaran nila. Kaya lang, gagamit sila ng card. So, hindi sila makakasakay sa bus uh, kung wala silang card.
Hmm.
Kasi unang-una, walang uh, konduktor na magba, mag, uh, tatanggap ng kanilang bayad. Ang uh, nandoon lang sa loob ng bus is yung uh, bus driver.
Opo.
Okay, so um, in terms of availability naman ng beep card, madali naman po ito nga maka-avail yung ating pong mga mananakay sa mga bus stop at maging yung pagpapaload na rin po para baka naman hindi pagpunta doon sa bus, eh, hindi makasakay dahil wala pong beep card.
Ah, okay. Uh, tungkol dyan sa bagay na yan, Dayan, uh, ang uh, beep uh, Ayala, is nangangako naman sila na lahat ng bus stops natin, pupwestuhan nila ng mga tao para mag-dispense ng mga uh, beep card na tinatawag. You know? Pati, pati yung pag-top up doon din sa sa tawag nito, sa bus stop uh, pwedeng gawin.
Opo, uh, yung mga requirements na lang siguro, sir, no? Ano po ang uh, mga dapat nilang ihanda uh, bago sila sumakay at uh, siyempre mayatid sa kanilang destinasyon, uh, alinsunod pa rin sa meron tayong pinatutupad na health and safety protocols po.
Well, as usual, uh, aside from the beep card, pinatutupad natin yung uh, no mask, no no ride, ano? No mask, tapos no face shield, no ride. Uh, tapos uh, dapat sa loob ng bus, eh, magme-maintain tayo ng social distancing, ano? Uh, not not less than one meter ang distansya ng kada isang pasahero.
Opo.
Then, uh, of course, uh, yung alcohol, uh, tapos uh, dapat uh, no talking while inside the bus, yung mga ganon.
Okay, so tomorrow po yung um, cashless transaction sa mga bus na dun sa EDSA Busway. Pero today po, Asec Suansing, yung binuksan naman po yung uh, ruta twelve na routes po, um, yung pas, patungo, palabas, Central Luzon at Calabarzon. Ilang pasahero po yung inaasahan po ninyong sasakay at babiyahe po ngayong araw, sir?
Well, uh, Dayan, kada, kada bus, uh, kasi depende yan sa haba ng bus, ano? Merong eleven meter bus, merong twelve meter bus. Pero uh, yung, yung ang tawag nito, sa eleven meter bus, sa twenty-two passengers lang ang pwedeng sumakay doon sa bus na yon. Ano?
Opo. Okay, so para maiwasan po natin ang uh, babasakay kung saan-saan ng mga pasahero.
Yes, oo.
Opo, uh, bawal na ho yun, sir, di ba?
Bawal, bawal, bawal ang uh, may mahigpit ang ating uh, panuntunan sa bagay na yan, na ang operation natin ay point to point, ano, from terminal, halimbawa dito sa Maynila, uh, hanggang doon sa terminal sa Batangas, at ganun din.
Opo. Hmm.
Bawal sila magsakay along the way.
So sa kalaunan po, in line sa ating uh, P O V Modernization Program, Uh, hindi na kinakailangan makikipag-compete ang mga uh, mga bus, ilan pang mga bus, kaya nagsisiksikan po tayo sa kalsada, sir.
Ah, yes, oo. Kinokontrol na natin kasi yung dami ng mga public utility vehicles na tumatakbo sa ating kalsada ngayon. Yan nga ang uh, inaangal ng ilang mga kaibigan natin sa ba, yung mga traditional na jeepneys kung bakit hanggang, hanggang ngayon daw ay hindi pa sila nakatatakbo, no? Uh, kasi nga, uh, kinokontrol natin yung dami ng public utility vehicles na tumatakbo sa ating mga lansangan.
Mm. Oh, so, oh, sa kalaunan, wala na po yung boundary system.
Ah, yes, of course, of course, you know.
Okay.
Uh, isa yan sa programa ng uh, Department of Transportation na baguhin, ano, yung, actually, baguhin ang transportation landscape dito sa Pilipinas.
Opo.
Like for example, yung compensation ng mga drivers natin, lalong-lalo na yung mga uh, driver ng mga jeepneys, ano, na nasanay sila sa boundary system.
Mm. Jeepney.
Uh, inaalis na po natin yan na dapat ang jeepney driver is uh, empleyado ng operator ng isang jeepney.
Mm.
No?
Mm-hmm.
Kasi dati ayaw kilalanin ng uh, jeepney operator na yung kanyang driver ay kanyang empleyado.
Mm-hmm.
Kaya ang parang nangyayari, uh, inaarkila ng driver yung, yung sasakyan kanyang minamaneho at nagbabayad na lang ng tinatawag nating boundary.
Mm. Eh, kung dati-dati, eh, ayaw nila pong i-implement itong busway system sa EDSA. Ito, ginagawa na natin.
Ah, yes.
Opo. Eh, hopefully, sa susunod, eh, tatanggap na ng buwan ng sweldo talaga lahat. Hindi lang mga bus drivers, pati mga...
Ang, ang, ang bus, bus driver ngayon, ang bus driver ngayon, Aljon, is actually tumatanggap na sila ng regular na sahod, ano?
Opo. Eh, di very good. Opo.
Uh, uh, but aside of course sa mga bonus na binibigay sa kanila ng operator.
Mm.
Pero ang isang uh, kapuna-puna dyan is of course yung uh, mas mabilis na pagbibiyahe sa EDSA.
Opo.
Na kung noong bago mag-COVID, ang halimbawa galing ka ng uh, Monumento, papunta ka ng uh, Taft Avenue, uh, kukonsumo ka ng mahigit na dalawa't kalahating oras.
Opo.
Ngayon, eh, walang isang oras, eh, nandun ka na sa, from Monumento up to Taft Avenue uh, in less than one hour.
Yes. Oo.
Lalo-lalo na kung, uh, kasi itong barriers natin, uh, dinudugtong-dugtong na natin yan hanggang makaabot tayo sa Monumento. No? Uh, sinasabay natin naman doon sa programa ng uh, M M D A na alisin yung mga U-turn slots.
Alright, thank you very much for your time today. Marami pong salamat sa inyo pong panahon, Department of Transportation Assistant Secretary Alberto Suansing. Marami pong salamat, sir.
Thank you po, Asec.
Maraming, maraming salamat din po. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.